Red grouper, yan.
Master, ano boss?
Iba talaga magturo si boss. Si Boss Master. Pati pag-drive, nadadali.
<laughs> Yan mga master, oh. Ang dami nilang huli. Comment down below kung anong tawag sa lugar niyo niya mga master. Dito apali yan, na dilaw ang buntot.
<laughs> Na-reflect.
Wala tayo magawa. Kaya talagang buhay na.
Buti sa akin, makapal-kapal pag.
Yan mga master, oh, buhay pa. Yan mga master, oh, butite. Pampulutan na yan ng mga nanghuli.
Master, oh, kanyan.
<laughs> Masakit yan.
Ay, bulaw. Talagang bukid na lapad na may dilaw ang buntot.
Ito na, master ang manitis.
Yan, Master, yan ang manitis na kuwan.
Ot, may May balbas pa.
May balbas.
Oh.